Ang kasamaan ng tao. Wala namang Diyos ang sabi ng hangal. Ito ang palagi nilang katuwiran. Kaya naman ngayon ang kanilang buhay, kakilakilabot at kasuklasuklam. Masasamang gaway kanilang libangan, wala nang matuwid, wala na isa man. Ang Diyos na si Yahweh mula sa itaas, tao'y minamasdan at sinisiyasat. Mayroon pa kaya sa sangmaliwanag na mga matinong sa kanya'y hahanap? Sawari wala na, sumama ng lahat, wala nang natirang ang gawa ay tumpak. Ang tanong ng Diyos, di ba nila alam, itong masasama lahat na ba'y mangmang? Itong aking bayay pinagnanakawan, at akong si Yahweh ayaw dalanginan. Darating ang araw sila'y masisindak, pag nakita nila yaong mga tapat, nakapanig pala ang Diyos na mataas. Palagi na lamang nilang nililibak ang mga mithiin niyong kulang palad, sapagkat kay Yahweh nagtiwalang ganap. Ang minimithi ko sa aking dalangin, magbuhat sa Sion sana ay dumating ang tagapagligtas ng bayang Israel. Kung ang inyong bayay muling paunlarin, sa kasaganaan ay panumbalikin, maghaharing galak sa puso't damdamin.